Ayan guys, magandang araw uli muli sa inyong lahat. I'm Ronaldo Mariano. At nandito na naman po tayo muli sa ating unboxing parcel for today. Ayan, thank you so much sa lahat po ng mga nagsusuporta po ng aking la premiere. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil alam ko naman lagi kayong nandyan na nakasupport sa ating mga premiere. Lalong-lalo naka, na-update ko kayo sa mga ano sa business na bubuksan ko. So for today, ang ating uh, i-unbox naman ay came again from Amazon. Ayan, ito ay ito ay binili ko kasi para sa aking parents, ayan, sa aking father na laging nananakit yung kanyang mga ayan na nga. Ang ating parcel for today is i-unbox na natin siya guys. Ayan, from Amazon, kahit mainit-init pa rin siya. So, bubuksan na natin to guys kasi ito, lalo na po sa mga nagkakaedad ng tao, kailangan na kailangan natin ito, lalo na po sa ating mga magulang na uh, nung kapanahonan nila ng kabataan nila, so masipag sila magtrabaho. Tapos ngayon na nagkaedad na sila, marami na silang nararamdaman. O kahit naman tayo, mara, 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 na-experience din naman natin to dahil syempre di ba pag hindi naman tayo pabata, syempre tumatanda rin tayo. So ito na nga ang aking uh, ireregalo para sa aking father. I-unbox na natin guys from Amazon. Ayan. So ito ay magagamit ng ating mga parents. O kahit tayo kung gal pagod tayo sa trabaho or the whole day na nagko-computer or nagtatrabaho. So ito na nga, i-unbox na natin to kasi nakita ko lang to para sabi ko, ay, perfect na perfect to para sa father ko na laging sakit ang kanyang mga daliri sa kamay. So ito na nga, i-unbox na natin. Ayan, hulaan niyo kung ano to. <laughs> Ayan, hulaan na naman, di ba guys? So ito na nga siya guys. Taran! Ayan, di ba nakita nyo? Ayan. Hand massager. So, nakasealed pa siya. Paano yan? I-unbox ko siya. So, ayan na nga. Ayan. So, mga kamay. So, i-try natin i-unbox to. Kasi syempre, kailangan ko i-unbox to para if ever na mayroong problema, may babalik natin agad siya. Ayan. So, i-unbox natin to. Saan ba ibubuksan?
Ayan, dito lang sa taas. So, ayan na nga. Bubuksan natin siya. Kasi nakita ko lang to sa ano, sa isang, sa Amazon ba. Sabi ko, ay, ang dami ko nang in-order ng mga unbox, ay, mga produkto from Amazon. I-try ko naman yung pangregalo ko sa father ko pag uwi ko by next year. So, ayan na nga. I-unbox na natin siya. Ayan na natin masira yung cover kasi bubuksan din naman to. Uh, gusto ko lang ma-sure kung talagang worth it siya. So, hindi ko alam kung saan ang bukasan nito. Saan mabukasan niya? Ayan. Wala naman siya. So, sorry. So, ayan, paano ko siya i-unbox? Sa ganun ba? Wala naman nakalagay kung saan siya bubuksan. So, ayan na nga. Kasi ayoko sirain yung buong plastic, diba? Hindi naman dito. So, saan yung front niya? Ah, siguro sa inyo natin ito. Hindi ko alam kung paano siya bubuksan. Ay, hindi. Dito pala. Saan ba? <laughs> Ay, dito pala. Mali pala ako. Dito pala. So, hindi ko na siya maibabalik. Dito pala dapat sa taas. Dito pala, pre. <laughs> Guys. <laughs> Dito pala. So, ayan na nga. I-unbox na natin siya. Sayang yung plastic. Para maibabalik ko pa naman ito mamaya. Anyway. So, ayan na nga. Bubuksan na natin itong massager na. And hope to be ay legit siya. Ayan na nga. Bubuksan na natin. Ayan. Pangmasahe nga talaga itong cover niya. So, very safe talaga yung item. Ayan siya, guys. Nakita niyo siya. Ayan, oh. Meron siyang, meron siyang lagayan. Pwede mo siyang bitbitin anytime, anywhere na masakit ang kamay mo. Pwede mo i-travel. Pag nagta-travel ka, so magagamit mo talaga, may bag siya. Tapos meron siyang rolling. Ayan, ito pang roll to para sa kamay. Sa kamay, sa daliri pala. After nyo mag, ano, magpamasahe ito sa kamay, sa kamay niya, ito, ipapasok nyo rito. Ayan. So, ito yung pang ano niya sa daliri. Ito. Ayan. Parang pangmasahe ito. Roller siya. So, ipapasok mo siya dito. Ayan. Para namamassage siya. After mo magpamassage ng kamay, so ipapasok mo siya dito. Ayan. Hanggang doon. Imamasahe. Sarap pala sa daliri, oh. Ayan, oh. Parang roller lang siya. Ayan. So, siguro sa mga deform ang daliri. Magaga. Ang sarap niya sa kamay, oh. Para kang ano, minamasahe. Ayan. Diba? Teka, iulitin na natin ito. Yan yung kasama niya sa package. Ayan, sa packaging niya. Pangmasahe ng daliri.
Ito, gaganon. Ipapasok mo yan sa kamay mo. Ayan, kunyari baluktot yung kamay ko. Diba? So, imamasahe, ipapasok mo siyang gano'n, tapos i-roll mo siya. Ayan, diba? Ang sarap sa daliri, oh. Ayan. Diba? Lahat ng mga daliri mo, after ng mag-massage ng iyong kamay, ayan, gaganon lang siya. Ayan. Lahat ng daliri. After ng ang sarap pala, oh, guys. So, ito na nga yung kasama sa kanyang packaging. Isang roller ng daliri. Pandaliri. Pagmasahe ito ng daliri ay for sure. So, ayan na nga. So, ibabalik natin sa dati. So, ito na nga yung ating uh, talagang pangmasahe. Yung pangmasahe ng kamay, ng kamay sa mga may arthritis, may mga rayuma dyan. Perfect na perfect to. So, ito yung bubuksan natin. Ayan. Ito siya guys. May mga mode siya. Ayan. Meron siyang heat. Merong, uh, ayan, for male. Fe- male, female. Ay, nakalagay male, female. Siyempre, ako hindi ko alam kung anong gender ko. Charot! Hindi ko alam kung anong gender ko. Pwedeng pababae, pwedeng palalaki. So, ito yan. Bubuksan natin ito yung power. Ano yung kanyang power. So, ang gagawin dyan ay igaganyan mo siya. Ipa-power on mo siya. Ididiin mo. Teka, parang hindi pa yata naka-charge. Ano ba yung power? Teka, ito try ko muna i-charge. Ay, hindi pala. Asan ang kanyang U S B? Ito yung kanyang U S B, guys. Ito. May kasama siyang U S B. Ayan. So, ito yung U S B ko, cable niya ito. So, type C siguro to. So, ayan na nga. So, ganyan gagawin yung kanyang feet. Itatouch mo lang siyang ganun. So, itatouch mo lang siyang ganun. Ganyan yung pag-touch niya. Tapos, ipapasok mo yung kamay mo dito sa loob. Siyempre, walang relo kailangan. Ipapasok mo siya dito. Ayan. Ilalapat mo lang siyang ganyan. Tapos, yan ay mag, mag, uh, mag-work na yan. Ayun yung loob niya, guys. Hmm, diba? So, ayan yung loob niya. Tapos, ito yung harap. Ayan, meron siyang tatlong intensity kung gusto mo ng heating or ano, uh, pang-massage talaga. Ayun. So, ayan, ipapasok mo lang yung kamay mo dito. Ganon. Ayan. Tapos, yan, imamassage na niya yan sa loob. Siguro gumagalaw yung mga nasa loob nito. Ayan, ito sa loob. Ayan, ipapasok mo yung kamay mo dyan. Nakalapat habang nanonood ka ng T V. So, ayan, namamasahe niya yung kamay mo dito sa loob. Ayan. So, this is air pressure and air pressure massage, soothing heat therapy, ultimate hand relaxing, relaxation. Ayan. So, dito siya ipapasok.
Ito na nga siya. Diba? So, perfect na perfect. Sa mga may ano, arthritis, may mga uh, nararamdaman sa kamay. So, ayan na nga. So, kailangan natin siyang i-ano. Ayan. Diba? Ayan na siya guys. Diba? Perfect tong pangregalo sa mga parents natin. Ayan. So, ayan, nakikita niyo siya dyan. So, mamaya itatry natin to kung mag-work siya sa pag-chinarge na siya. Para at least alam natin, diba? Tapos, after nyo magpa-massage ng kamay, may ganun kasi siyang ano, ilalagay natin, tapos gagamitin natin ito, like na pinakita ko sa inyo kanina, yung minamasahe mo yung daliri. After mo masahe ito. So, ayan na nga guys, ang ating uh, parcel for today. Ayan, pang masahe. Massager. Ayan, ayan. Thank you, thank you so much guys. Ayan, thank you so for always supporting my premiere. My premiere, ayan guys. Ito yung kanyang mga equipment. Ayan. Ayan na nga. Ito yung pang-massage sa daliri. So, ayan, thank you, thank you so much. And sana nagustuhan niyo ang ating unboxing for today, yung pangmasahe ng kamay. Ayan. Papasok nyo lang dito. And uh, sa mga bago nating kapatid sa Y T, uh, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And uh, para ma-update kayo sa ating mga live stream and other premiere. Uh, thank you so much guys, and I love you all. Bye-bye. Bye-bye. Thank you so much. Hope you enjoy everyone guys.